Hello po sa lahat. Maraming salamat sa pag-click ng video ito. So, ito po ay isang simpleng buhay po dito sa Bohol, Philippines, kasama ang aking foreigner na asawa. Siya po ay isang French. So umpisahan po natin ang ating umaga sa isang mainit na kape. <laughs> Tsaka meron din po tayong tinapay. Simple lang po yung buhay namin dito. Mas pinili kasi ng husband ko na dito manirahan sa Bohol. So actually I'm from Cebu. So Bisaya po talaga ako. Tapos kaya medyo mahirap din magtagalog pero mas mahirap mag-English. <laughs> Mga wrong grammar. Pero minsan mas pinili ko mag-English kasi yung asawa ko nanonood din minsan ng mga videos namin. So, at saka meron din pong iba na nanonood ng video namin dahil yung mister ko po yung pinapanood nila kung ano yung ginagawa sa bahay namin. So, ayan na nga po. Pagkatapos kong, actually yung mister ko ay tapos na siyang mag-tea pagkagising niya, tapos bread. Palagi ang nauunang gumising. So, ayan, napakaganda ng umaga, guys. Yung daily routine ko sa umaga ay magpakain ng mga kambing at manok. So, meron kaming Rhode Island Red na mga manok. Konti, konti na lang kasi nakapagbenta ako ng nakaraan. Tapos, ayan, yung kambing namin merong tatlong anak. Sobrang napakaaliwalas manirahan sa bukid. Laking bukid din po kasi ako dahil yung parents ko po ay nagtatanim ng mais. Yun po talaga yung kinalakihan namin. Kaya sanay na sanay po ako manirahan sa ganitong lugar. Pero wala po akong kakilala dito nung una. Talagang nakabili lang kami ng lupa dito. So, tapos ngayon, halos kakilala ko na lahat ng mga kapitbahay namin. Pero we are very independent dito kasi yung mister ko naman hindi naman siya mas marunong magbisaya. So nasa bahay lang kami palagi, tapos busy kami sa paggawa ng bahay namin, kaming dalawa lamang. So mamaya ipapakita ko po sa inyo kung ano na yung house building <laughs> namin. Yung sa ngayon ay ginagawa po namin ay yung kusina. At saka ayan, nakikita niyo po, inumpisahan ko na pong ilabas yung mga kambing kasi free po sila doon sa kabilang side ng lupa namin. Tapos sa umaga, kapag hindi umuulan ay nilalabas ko po sila para makakain-kain naman po dito sa bakuran ng mga damo.
Please don't forget po to click subscribe button kung gusto niyo pong makapanood pa rin ng mga videos ko. Simpleng buhay lamang po dito sa Bohol, Philippines. Napakasimple. Sobrang, sobrang simple ng buhay. Yung mga kapitbahay namin dito, simple din yung pamumuhay nila. Tapos, ayan po yung kambing namin. Tapos, yung mga videos ko, pabalik-balik lamang yung mga update or yung mga progress sa pagtatayo namin ng bahay namin. Talagang kaming dalawa lang talaga ng husband ko yung gumagawa ng bahay namin. Napaka ano niya po kasi, napakasipag niya. Tapos, hindi siya humihinto ng pag-learn, yung ganun. Kahit sa YouTube, nanonood siya kung paano gawin. Tapos, napaka-handyman niya po kasi. Tapos, kumpleto din po siya ng gamit dun sa tool room. So, nakikita niyo po medyo mainit na kasi alas 8 na ata ako gumising. <laughs> Yes, alas 8 na ako nagising. Tapos yung husband ko, mga around 6, gising na yan. Tapos, nag-YouTube, nag-internet siya. Tapos, habang kumakain ng breakfast, tas nag-uumpisa din siyang magtrabaho mga 8 na rin. At siya rin pagbangon ko. <laughs> Kaya minsan na kami magkasabay mag-breakfast, pero sobrang independent ng taong yan. At saka never siya nanggigising. Kaya sarap ng tulog ko. May pinahilik-hilik pa. <laughs> Tapos ang taas na pala ng araw. Pero ayan, pagkagising ko naman, wala nang hinto yung trabaho dahil sobrang daming gawain dito sa bukid. Tapos tinutulungan ko din siya kung ano yung tulong na mai-offer ko para sa pagtatayo ng bahay namin. So, nag-umpisa po talaga kami sa as in sobrang, sobrang, sobrang liit na bahay kubo dito. Yung tawag ng mga kapitbahay namin sa bahay namin dati ay kamalig. So, later i-upload ko po yun. Yung meron po kasi akong mga lumang pictures kung paano kami nag-umpisa dito. Ayan, mainit pa, maaliwalas yung sobrang ganda ng umaga. Tapos maya-maya niyan mga before lunch or after lunch, ta-thunderstorm na. Tapos sobrang, sobrang lakas ng ulan. Which is very good na rin po kasi kailangan, kailangan po namin ng tubig dito. Napakahirap po ng tubig dito. So, nandito nga po pala kami sa Balilihan, Bohol.
Kung napanood niyo po, meron kasing water issue dito, kaya ayan, so, as in walang wala po talaga kaming tubig. Yung ulan lang po yung inaasahan namin. Kaya sana hopefully one day, pag matapos na po yung bahay namin ay makapagpatayo po kami ng tangke ng tubig. Sana naman. <laughs> Pero yung hiling ko lang po talaga is mahabang buhay at saka malusog na pangangatawan, lalo-lalo na po sa asawa ko kasi alam niyo naman sa edad niya, nakikita niyo naman. Pero sa awa ng Diyos, sobrang lakas pa po ng taong yan. <laughs> Saka, as I have said, napaka-independent. So pagkatapos kong ilabas yung mga kambing, ayan, nandito po ako. Magdidilig po ako ng aking mga konting halaman dito po sa greenhouse namin. Nag-hydroponics po ako ng lettuce dati, kaya lang tinigilan ko na. Pang for consumption na lang yung sa ngayon. Pero dati nakapagbenta po talaga ako. Ano lang, nanonood lang po ako sa YouTube. Tapos idea din po yun ni Mr. habang nasa France siya. Binilhan niya po ako ng mga gamit pang hydroponics. Tapos ngayon, tinigilan na po namin kasi yung greenhouse po namin hindi na siya masyado naaarawan. Kaya hindi maganda yung resulta ng lettuce. Tapos sobrang init minsan. Pero ngayon, meron pa rin ako mga lettuce para for consumption na lang. Tapos meron ako diyang meron akong cauliflower dyan. Dati nakapag-harvest kami ng cauliflower. Sobrang sarap. Tas napaka-fresh. So meron din po akong mga kamatis dati. Ngayon, nag-uumpisa pa lang akong magtanim ng mga bagong, magpunla ng mga bagong seeds. Ayan, meron ako ditong dalawang kamatis na medyo malaki na ililipat ko sila mamaya sa lupa. Tapos, ayan, meron din po akong mga sibuyas. Bakit sa buhangin ko itinatanim? Kasi na-notice ko po kasi mabilis mag-sprout or mabilis tumubo yung seeds. Lalo-lalo na po yung lettuce sa buhangin. Tapos, dinidiligan po namin ng hydroponic solution para po meron silang nutrients. Kasi yung sand, yung buhangin po kasi ay neutral lamang po siya at wala siyang mga minerals di tulad ng lupa. Kaya kumukuha sila ng nutrients doon po sa hydroponic solution na tinitimpla ko at saka idinidilig ko po sa kanila. Yung lettuce din po namin, hydroponics lang po yun.
Tapos meron din po akong mga pipino, yung cucumber. Dati hydroponics din po yung cucumber ko, tapos ang dami kong na-harvest. Pero ngayon medyo mahirap na magtanim ng ng cucumber kasi ang dami ng mga orange bugs. I don't know kung ano po yung pangalan sa Tagalog. Bilis nilang kumain ng mga ano. Tapos meron pang mga uod. Minsan inuubos nila yung, last time yung melon ko inuubos talaga ng caterpillar. Alam na po kasi nila kung saan po yung greenhouse <laughs> namin. Dati walang pumapasok. Tapos ngayon, alam na nila. So ayan, kailangan kong lagyan ng stick itong cucumber ko dahil medyo malaki na sila at baka mabali. Tapos nilalagyan ko lang yan ng straw para kakapitan nila later on. At ito na nga po yung mister ko.
Ah, that's what we put.
Ito po yung project namin sa ngayon, yung kusina po namin kasi wala.
So we can avoid to put the concrete.
Temporary pa lang po yung kitchen namin ngayon. So yan po yung ginagawa niya.
Mm,
Tapos kahapon nag-apply po ako ng skim coat dun sa ibaba, dun sa ilalim na part ng wall kung saan ilalim po ng magiging lababo.
ami.
So yan po yung project ni Mr. ngayon. So makikita niyo po, ayan, sobrang sipag niya tapos sobrang tiyaga. Napakahaba ng pasensya. Yan na po yung ginagawa niya, yung para po sa pag, yan, ito po yung sink namin or yung lababo po namin na nabili. Tapos 1,000, mahigit 1,000 po yan, stainless. Yung first po talaga na option niya is yung medyo mahal tapos maganda. Kaya lang sabi ko okay na yan yung nabili niya. Para po sana yun dun sa dirty kitchen. So ayan, pagkatapos po, before the day ends, nalagyan niya na po ng mga bars yung ready na po para i-concrete namin bukas. So ayan, yan lang po sa ngayon. Maraming salamat po sa panonood and sana po ay mag-subscribe po kayo sa aming munting channel.